Good morning everyone mga boss at siyempre ngayong araw ay araw ng Merkulis Ngayon ay gagawa tayo ng ano, uh, ito, bonus so, ngayon ay nakikita nyo ba uh, yung nakikita ko Ayan, siyempre ito ay timing uh, spring ng tensioner uh, ng ating timing chain So ngayon ang gagawin natin dito ay maglalagay tayo ng uh, magpapalit tayo ng spring sa may carburetor At siyempre yung kilinador natin ay mabigat